Hi mga kumare at kumpare, welcome back po dito sa channel namin. Andito ako sa kabilang bahay, magpapakain ako sa apat naming husky. Ayan, at papaliguan ko sila. Maingay na sila kasi medyo late ng pagpakain ko, kaya medyo maingay sila.
Oo, dali na, dali na. Oo. Ayan. Ang bilis kumain ni Jairo. Oh, Oreo, mag-agawan si Mami Snow. Oreo! Kumain ka na. Jairo! Ay, Oreo! Cream, oh. Kay Mami Snow yan. Oh, Mami Snow.
At ayan, nagbabati sa akin si Jairo ng Happy Mother's Day daw. Ayan, nagpapakis ako sa may baba lang. Diyan nila ako kinikisan. Itong aming mga alaga, malilinis sila kasi alagang-alaga namin to sila. Tapos, dito lang sila sa loob ng bahay. Hindi sila nakikipagharutan sa ibang aso kasi nga dito lang sila sa loob ng bahay. Nilalabas din namin sila pag may time. Pero pag hindi namin siya na ilabas, okay lang kasi mala-, malaki naman yung tinatakbuhan nila. Nagpapahalik ako sa kanila sa may baba lang. Diyan sila humahalik sa akin. Lalo na si Snow, pag binigyan ng pagkain, naghahalik talaga siya sa may baba ko. Parang ano yun, sign ng pasasalamat niya. Ito si Hi, ito si Oreo, mahilig mang-agaw ng pagkain ni Mami Snow.
Jairo. Busog na yan si Jairo.
At ito, pakatapos ko pakainin sila, wawalisan ko yung sahig tapos imamap ko. Yung minamap ko nito, merong hinahaluan ko ng chlorine at saka downy. Konting chlorine lang para hindi mamaho yung sahig. Kasi minsan pag umiihi sila, naaapakan nila. Tapos syempre pag aapak sila dito, makakalat yung ihi, di ba? Kaya kailangan may chlorine para hindi mamaho at saka ano na rin yun para malinis yung sahig. Tapos dito kasi sila sa bandang ito nahihiga madalas.
Diyan sila nagsasalubong pag may dumarating na tao, pag dumarating kami galing sa shop. Ayan. Eto si Oreo yan, oh. Pagkatapos ko nito magmap, ang gagawin ko naman, papaliguan ko sila. Sinisigurado muna namin na malinis yung sahig para paghiga nila, malinis na sila. Para hindi sila mamaho. Kaya kahit ilang araw na na di napaliguan sila, mabango pa rin sila. At ito na nga, papaliguan ko, uunahin ko si Jairo. Alam nyo, pag mag-alaga tayo ng aso, pag nag-alaga tayo ng aso, kailangan siguraduhin nyo yung sarili nyo na kaya nyong alagaan yung aso. Huwag kayong maiinganyo mag-alaga ng aso kasi pag puppy pa cute. Siyempre, panghabang buhay nila yan aalagaan natin. Hindi yung kung kailan malaki na sila, saka natin sila aabandonahin. Ituring natin sila na hindi hayop, ituring natin sila na kapamilya kasi may isip talaga sila, nakakaintindi talaga sila, nasasaktan sila. Wala silang magawa, hindi lang sila makapagsalita, pero naiintindihan nila yung damdamin natin. Ako, kahit late na ako magbukas ng tindahan at saka shop, okay lang basta masigurado ko na kumain sila, na malinis sila. Kaya nagbibigay talaga ako ng oras para maalagaan sila, malinis sila, siguraduhin na kumain sila, siguraduhin na malinis yung tubig na iinumin nila. Para ko na rin silang mga anak. Lagi ko silang iniisip pag nasa shop ako kung okay lang sila. Kaya nga meron kaming C C T V. Pag wala dyan yung anak ko, lagi akong nakamonitor sa kanila. Ayan, pagkatapos ko nito paliguan, ibublower ko naman to siya. Ito, binublower ko para ano, matuyo yung kanyang balahibo. Kasi matagal matuyo ang balahibo nila dahil maano sila, makapal yung balahibo nila. Kaya kailangan i-blower para mabilis siya matuyo. At saka pag hindi siya natutuyo, kung saan sila nakadapa, parang madali mamaho yung sa may tiyan banda nila. Lalo na ito si Jairo kasi mahilig itong matulog ng nakadapa. Kaya kailangan ko talaga patuyuin yung sa may tiyan niya, ganun. Tapos pagkatapos ko paliguan yan, binibigyan ko sila ng treat para ano sila, maging mabait sila habang pinapaligo, pinapaliguan para matandaan nila yung ginagawa ko sa kanila. Ganon ko sila kamahal. At ito na nga, tingnan nyo yung tiyan nila, tiyan niya, yun naman ang pinapatuyo ko kasi kailangan talaga matuyo yung tiyan kahit, kasi mahilig ito dumapa si Jairo. At ito na nga mga kumare at kumpare, tapos ko na sila paliguan.
Primo! Mami Isno! Jairo! <laughs> Oreo! Ayan, dami. Diyan na, wala na, oh, wala na. Diyan na kayo.
Happy Mother's Day sa inyong mga mami, nanay, sa lahat po. At ito si Rhea, nagbigay sa akin ng bulaklak. Nilagay ko na sa altar, sa may stick o lang na grapon ko nilagay kasi wala kaming vase. Bibili ako ng vase at ilalagay ko yung bulaklak na yan para matagal ang matagal siya masira. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Gusto ko ang kulay niya.
Ayan, meron bigay sa akin si Shena, yung manugang ko. Galing to siguro kay Shena at kay Jason. Tingnan natin kung ano. Sabi ko sa kanila, wag na sila magbigay ng kahit anong regalo kasi nga nagpapagawa sila ng bahay. Ano naman, nakakaawa naman, ang dami nilang gastos. Sabi ko, wag na magbigay. Pero nagbigay pa rin, di nakatiis, nagbigay pa rin. Si Rhea kanina ang binigay sa akin, bulaklak. Paano ba ito buksan? Kung ano to.
Geng geng. Geng geng.
Ayan.
Lan! Alan! Alan!
<laughs> Ang cute.
Thank you, bro. Please, fruit, please, fruit, please, fruit. Ang dami ko na
Ayan o, mga picture namin. Tapos dyan sa ibabaw, meron siyang love. Tapos, mga picture. Ano to?
Lampara ito. Pag sinaksak sa charger ng phone, umiilaw siya. Ang ganda tingnan.
Ayan.
Spike! Spike! Even spike fruit.
Ang cute. Ayan, maraming salamat, Shena. Magme-merienda ako ng saging. Nag-iinit ako ng tubig kasi gusto ko yung kape na mainit talaga yung tubig. Tapos, ah, ito yung regalo sa akin ng anak ko din na isa, yung pangalawang anak. Kasi sabi niya, tinanong niya ako kung anong gusto kong regalo. Sabi ko, wag niyo na akong bigyan kasi nga malapit na rin ang birthday ko. Magbibigay din yun sila kasi June ang birthday ko. Sabi ko, wag niyo nang, wag niyo na lang ako bigyan, saka na lang sa birthday ko na lang. Tapos di nakatiis, binigyan ako ng bag kasi sabi niya, kulo na yung aking iniinit. <laughs> Sabi niya, pag nakikita daw niya ako sa bag ko na laging suot araw-araw, mukhang kawawa daw ako, kaya binigyan niya ako nito. Sabi ko, ayoko gamitin kasi parang ang mahal nito. Sabi niya, okay lang daw kasi pag naluma daw, bibilhan niya ulit ako. Kaya eto yung bigay ng anak kong si Benji. Thank you, Ge. Thank you, Sienna. Thank you, Jason. Thank you, Rhea. At ito naman yung bigay, dalawa ito eh, ng shota ni Benji, si Jel. Bale, ito yan. Yung isa kasi, inano na namin, ginamit na, nilagay na namin dyan sa ilalim ng lababo. Lagayan to ng mga, ano, mga, ay, ayan. Lagayan siya ng mga kawali. Inaano siya. Eto. Kawali, kaldero para naka-organize. Sabi ko sa anak kong, ano, sa kay Benji, kasi shota niya si Jill. Sabi ko, siguro na guluhan na si Jill sa, ano natin, sa ilalim ng lababo. Ayan, kaya thank you, Jill. Ayan, masaya yung ano ko, Mother's Day kasi lahat sila may bigay. Kahit sinabihan ko na na wag magbigay. Tapos si Rhea tuwang-tuwa siya kasi siya daw ang unang nagbigay ngayon. Ayan lang po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat po sa inyong lahat.